Grabe yun! Saan ka naman makakakita ng 1K mo ay sobrang dami mo nang mabibili, kompleto na, may frozen food, condiments at pambaon sa school. For today's video mga mare, pupunta tayo ngayon sa OSave at mamimili ng pambaon sa school ni Ate Rapa at ibang gamit dito sa bahay. Anyos ko, sa mahal ng mga bilihin, saan kaya aabot ang ating 2,000? By the way, itong OSave nga pala ay located dito sa may highway malapit sa Pabiola. Pasok ko nga ay nakita ko agad itong coffee creamer. Mga mare, itong OSave nga pala ay mga local brand or mga Filipino brand yung tinitinda. Kung familiar nga kayo sa Dali ay para magkapareho lang sila. So ayun nga mga mare ko, pinapili ko na nga si Ate Rapa ng mga pagkain na babaunin niya sa school. At eto nga, nakita ko naman itong mayonnaise nila. Whipman nga yung brand at nagkakahalaga ito ng 62 pesos. Meron din sila ditong cheese, Deliqueso naman yung brand. Meron din silang choco spread, yung parang Nutella, ayan, Notting Hill naman yung brand at 89 pesos naman yan. Meron din silang elbow macaroni worth 17 pesos naman. Meron din sila ditong bleach color safe, 49 pesos. At etong banana ketchup, 20 pesos. At etong pork siomai naman ay nagkakahalaga ng 119 pesos. At eto namang Japanese siomai ay nagkakahalaga ng 109 pesos. Meron nga din silang salmon belly, ito ay 500 grams na nagkakahalaga ng 159 pesos. Meron nga din sila dito mga cream dory, shrimp, salmon head at marami pang iba. At ito namang sweet chili ay nagkakahalaga ng 32.50 pesos. At ito namang 1 liter na toyo ay nagkakahalaga lamang ng 34.75 pesos. Etong suka naman na 1 liter ay nagkakahalaga lamang ng 28.25 pesos. Meron din sila ditong chicken breast nuggets na nagkakahalaga naman ng 75 pesos. Chicken popcorn, 89 pesos. At etong chicken roll is worth 52 pesos. At syempre meron din silang all-around sarsa. Ito naman ay 28.50 pesos. Jumbo Classic Hotdog, 79.75 pesos. Pork tocino, 51 pesos. At etong chicken tocino ay 52 pesos. Mga mare, meron din sila ditong margarine. Ito naman ay worth 23 pesos. May 1 liter cow fresh milk nga din pala sila. Ito naman ay 77 pesos. At may nakita nga din ako dito mga mare ko na Choco Malt Powder Drink. Dino Choco naman yung brand nito at nagkakahalaga naman ng isang piraso nito ng 7 pesos. At ito naman kape na 100 grams ay 66 pesos. At yun nga mga mare ko, hindi ko na nga na-videohan. Ayan, yung 2,000 ko nga may sukli pa. Naloka ako, sobrang mumura kasi ng mga paninda. At take note mga mare ko, ito nga pala sa OSave ay self-service. So mismo yung maglalagay ng mga pinamili mo sa eco bag. Kaya mare, kung tatamad-tamad ka, anyos ko, hindi ka pwede ditong mamili. At mga mare ko, sinasabi ko sa inyo, lagi kayo magdadala ng eco bag pag kayo ay mamimili. Huwag niyo akong gagayahin, syonga-syonga, hindi lagi nagdadala ng eco bag. So yun nga mga mare ko, masasabi ko talaga na mura talaga dito sa OSave. At eto na nga mare ko, yung mga napamili ko, sobrang dami na niya at kompleto na din. May frozen food, condiments at baon na rin ni Ate Rapa sa school. So yun lang mga mare ko for today's video. Thank you for watching. Bye!